Hi everyone! Ayan. Ayan, pauwi na kami. Dahil mahina naman ang business. Ayan. Dahil mahina ang business, kaya uwian na. Uwian na dahil mahina naman ang business. Talagang napakaslow ng business ngayon. Wala. Sarado na lahat. Wala na. Wala nang magtatambay. Kasi mahina nga ang business ngayon. Tanggapin na natin yan. Na ang panahon ngayon, napakahina talaga ng business. 'Di ba? Kaya huwag kayong ganyan <laughs> dyan, ha. Mahina ang business, ha. Huwag niyo sabihin na kayo, maraming tao, kami wala. <laughs> Hindi totoo yan. Huwag niyo lokohin yung sarili niyo. Ha? Pinagloloko niyo yung sarili niyo. Sasabihin niyo, marami kayong tao, kami wala. Oh, tingnan mo nga, kung may tao dito, oh. Wala na, maaga nagsara dito. Ayan, oh. Maaga nagsara. Maaga din nagsara kasi nga, matumal nga, guys. Ayan, oh. Oh. Sarado na. Sarado na lahat. O, ayan, oh. Sara na. Ayan, oh. Yan. Aga nagsara. Diba? Aga nagsara kasi matumal nga. Ayan. Kaya pauwi na kami. Sobrang tumal, eh, sobrang tumal ng business ngayon. Ayan. Kaya ginagawa ko na lang mag-video. Yun na lang magagawa ko, mag-video pauwi. <laughs> Kasi matumal nga siya. Tapos yung iba dyan mga nagba-vlog, sabi nung iba dyan na nagba-vlog, ano daw, bakit yung mga nasa ibang bansa, nasa Western country, sabi, bakit daw sa Pilipinas ang mga tao gising pa ng ganong oras, halatang nagko-content pa rin daw. Hindi, hindi lahat ng gising nagko-content. Ako gising kasi panggabi ang business ko. Oh, happy ka dyan? Pinagtatawanan nyo <laughs> na bakit daw sobrang ano, sobrang ginagalingan. Sobra daw ginagalingan, sobra daw pati madaling araw, gising pa para mag-content. Ako, guys, para sa information nyo, pag close ng business namin, nagko-content ako. Habang pauwi ako, nagko-content ako. Kaya gising ako. Pero hindi ako nagpupuyat para mag-content. Pero binibigyan ko ng time para mag-content. So, ang schedule ko, nagko-content ako pag close ng business kasi sa tanghali tulog ako. Dahil buhay panggabi nga ako, guys. 'Di ba? Narinig ko yan sa isang live. Sabi, ano daw yung sa Pilipinas daw.
Gising pa. Anong oras na? Talagang pinagpupuyatan. Hindi. Kasi busy rin ang mga Pilipino. Kahit mahina ang business, busy pa rin. <laughs> So, nagko-content pag ganito. Ako, tamo. Dahil sarado na ang lahat. Sarado na kami. Ayan, sarado na ang lahat. Ayan, pauwi na kami. Kaya ayan, gumagawa ako ng video na para malaman nyo sa hirap ng bilihin sa mahal ng bilihin sa Pilipinas, sa hirap ng buhay, pati negosyo mahina. Kaya tignan mo, ang aga-aga namin nagsasarado. Sasara kami ng maaga kasi wala din naman mangyayari eh. Papasweldo ka sa tao. Babayad ka ng kuryente, ng rental, tas walang income. Mahirap. Mahirap ang buhay ng nagnenegosyo. Sobrang hirap. Di ba? Kaya hindi kami nagpupuyat lang <laughs> para lang mag-content. Pero syempre, nagpupuyat din ako pagkatapos ng trabaho, pag sarado ng business, nagko-content ako. Kasi para malay mo naman, di ba? Sahuran ako ni Mama Mitz ng malaki, di ba? Di, maganda rin yun. Tulad niyan, nagko-content ako with, ano, senior <laughs> t-shirt. <laughs> Ayun lang, guys. Bye. Good morning.